Good morning, good morning. Welcome to my YouTube channel. Laba taron, kay daghang labhonon, kusot sa kusot, kusotonon. Laba. Kay labhonon. Kusot sa kusotonon. Tapay akong iring ato, mga labs. Tuwa ning suksok sa huang aparador. Tuwa ng anak. Ang kanina ato nga gianakan ako na po itong malabhan. Kay tuwa ning suksok na jud mo hawak. Tighilak, mura kog tao mga anak ug akong iring. Sige hilak. Nang tuwa siya adto. Ako pa tong tanawa na gumagpanganak kay ako na pa tong labahan tong iyahang ilangkan. Kay luoy po tong iring og pagawso nimo gisakitan nagtiyan mo na nga ako na lang gipasagdan tuwa sa saninaan nga aparador ng anak. So, <laughs> wala ba?
Sabon kay kusog mabuwa. Ganahan ko ng sabon kay humok man gud ni siya, mga loves. Mga langgam oh. Na nag-awit ng kalanggaman. Kay kani ako ang labhanan, mga loves. Ipakita ninyo. Ang labhanan. Anong gani siya, mga loves, na ang daghang nabaway atop mga kahoy da sa ibabaw. Munang maka trut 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 ng manok, mga loves, oh. Trut trut saka trut trut na hadlok sa iro muna nga ani wa man ni siya atop muna nga og udto na manglaba, init nanggi sayo na og <laughs> labaron kay nabungop ay init nga buntag pa man ron, sayong buntag akong sayo og laba. Makadungog pud mo og awit sa langgam kay dahag kahoy. Bugnaw man ani og di pa kayo init. Usahay ron ang adlaw. Grabing inita. Samot na tong nagpuyo sa way kahoy. Grabe jud ka init rong panahon. Sa una, bisan og alas 10, sunshine, vitamins pa. Karon alas 8, grabe nang inita. Murag makapaso na ang init sa panit. Kaning grabeng init sa adlaw, maka-cause na siya og cancer of the skin. Mao nay kuan sa mga doktor nga sobrang init maka-cause og cancer sa panit. Muna nga kuyaw po na sa mga high blood kay saka yung dugo kainit mo na hadlok mo na nga mag-care jud sa sobrang init kay kadaot.
Ganahan ko ani nga sabon kay kusog kay buwa. Humot pa gyud ni siya. Ako po ni siyang brasan kay para diyang makuan ang iyahang buling. Mao ra pud to. Thank you for watching.